So good morning mga paps. Uh, welcome back sa aking channel, uh, R M Sendong Mix Vlog. Uh, for today's video mga paps, mag-hunting adventure tayo mga paps. Kasama ko si ano mga paps, hmm, bago nating alaga no, si Tisoy. Yan, sobrang maamo mga paps, kumakampay ng tao. Yun ang gagamitin natin ngayon mga paps no. Dito sa area, dito natin siguro siya isi-set up kasi may humuni dyan sa baba. So bago pala tayo mag-hunt mga paps, kasama si uh, Tisoy mga paps. Uh, sa nagpapa-shoutout sa nakarang video mga paps, uh, shoutout kay Rusty Gabuli. So shoutout. Uh, Burion thirteen, shoutout. Herman Aguirre, shoutout. John Ray Roble, shoutout. Uh, Kamukmuk Hunter, shoutout. Uh, Eli Telmoso o Little Mix Vlog, shoutout. So salamat sa pagsubaybay no sa aking uh, munting channel no. So mga paps, kung hindi nyo maitatanong mga paps, may bago nating alaga mga paps. Sobrang maamo sa tao kumakampay mga paps. So ang may-ari nito mga paps, uh, sa hindi nyo maitatanong, eh, ten years old na bata mga paps. Eh, sabi niya inakay daw to mga paps. Eh, gusto niya na ipadala sa gubat para makita daw niya kung anong performance daw sa gubat nitong uh, alaga niya. So sinubukan ko mga paps. Ang pangalan nito mga paps, si Tisoy. Yan. Sobrang maamo sa tao mga paps, sa tao kumakampay. So subukan natin dito mga paps kung lalapitan siya ng alpas o anong gagawin niya, o kakampay ba siya sa alpas mga paps no. So dito natin isi-set up mga paps si uh, Tisoy. Uh, unang dala ko ni Tisoy ngayon mga paps. So salamat sa pagsubaybay no sa mga solid ka hunters dyan, mga uh, subscriber, at saka uh, sa hindi pa nag-subscribe at hindi pa na-hit yung notification bell, sana i-hit nyo na mga paps para updated kayo sa mga hunt ko mga paps no. So salamat sa walang sawang pagsubaybay no sa aking channel. So hindi na natin to patagalin mga paps. Tara tara, let's go mga paps. So yun, set up na natin si uh, Tisoy mga paps. Tatago muna ako mga paps.
<laughs> So yun mga paps. Ang lakas kumampay ng tao to mga paps. Grabe. Lalo makita ka nakatago mga paps. Ah, kakampay talaga to mga paps, no? Sobrang maamo kasi siya mga paps sa ano? Sa pangati. Eh, may lumapit na kanina na alpas dyan mga paps. Yun, nansin niya. Tapos nakita din niya ako mga paps. Yun. Makampay. Ang ganda to mga paps kung sa alpas niya gagamitin, no? Sobrang maamo talaga. So lilipat tayo ng pisto mga paps. Let's go. Mga paps, set up na natin si Tisoy mga paps. Katago muna ako mga paps.
So yun mga paps, unang dali natin ni Tisoy mga paps. So yun mga paps, unang dali ni Tisoy mga paps, no? Yan si Tisoy, ginagamit natin mga paps. Yan, tingnan mo mga paps, oh. Yan. Naglimlim pugad pa yun. Yan, unang dali ni Tisoy. So yun mga paps, no? Yan. Yung Tisoy natin mga paps. Kumakampay sa tao mga paps pag makakita. Di ba? Yan. Oh. <laughs> Sobrang maamo kasi mga paps, kasi ganyan siguro pag inakay mga paps. Yun ang ano dyan pag inakay. Uh, sobrang maamo sa tao kasi lalo na bata yung may-ari mga paps. Eh, ganyan talaga mga paps, uh, pag inakay tapos palaging hinahawakan sa bata, yun, sobrang maamo mga paps, no? So yung nakita kong performance niya mga paps, ano mga paps, uh, kumakampay naman siya yun sa alpas, di ba? Nakita natin sa paglapit ng alpas, kumakampay sa mga paps, pero di tulad sa tao talaga na yung diin yung ano niya mga paps, yung kampay niya. So yun mga paps, no? Uh, nag-set up tayo dito mga paps. So hindi tayo naka hindi na tayo hindi na tayo nilapitan, saka malakas na yung hangin mga paps. So hanggang dito lang yung video mga paps. Di pa nakapag-subscribe, hindi pa na-hit na yung notification bell, sana i-hit nyo na mga paps para updated kayo sa mga hunt ko mga paps. So hanggang dito lang sigurong uh, video natin mga paps, no? Dalawang setup lang tayo dito, lumapit, uh, hindi hindi na siya humuni mga paps, mga paps kasi malakas yung hangin. So hanggang dito na lang yung video mga paps. Salamat sa pagsubaybay. Paalam mga paps.